Uy! Uy! Brad! Uy!
Una! Yung gabay! Dito yung gabay!
Dire, dire, dire!
Gabay dito!
Isan! Dito, dito! Uy! Sakit ng katawan ko eh.
Ay, wala pa. Baliktad akong kamera.
Buti na kami tayo nakaligtas sa'yo. Mas tingin mo.
Grabe.
Tagalin lang ng Brad 44 eh. Uy. Yeah. Kamu ligaya.
Napakarami.
Sa likod, sa likod. Ingatan.
May mga tauhan si Nana.
Yan na.
Sabi ko nga na nga ba, mahirap kalabanin si Nana.
Alam talaga natin yan. Hindi natin kailangan i-memorize yan dahil yun na talaga ang ano niya. Maitim ang budi niya.
Commander ako noon, kuya, pero hindi ko malagpasan yun ang gawa ni Nana.
Kaya Manda, manda, manda ka. Manda ka. Manda kayo, manda kayo. Manda kayo. Sandali lang. Sandali lang. Shh, ano? Abangan natin, abangan natin. Uy! Sus. Kala namin, Brad. Kala namin na si... Sus, grabe na.
Pasensya na, Brad.
Kumusta mo dre?
Pasensya na, Brad. Hindi ko alam.
Kumusta Brad?
Dito, grabe, Brad. Bakit ang tagal nyo?
Ha, matagal kami dun.
Kuya Idol.
Nabugbog kami sarado, Brad.
Daming harang dun.
Sa ano?
Dito ko. Hindi.
Kuya Idol.
Kumusta mo dre?
Mr. Suabe. So, parating pagkaganda na.
Yun na, grabe yung ano namin.
Sabit ang paa ko.
Ano na?
Tusok.
Aman.
Tusok.
Ano nakapasok?
Nasagupa namin si ano, Commander Los kanina.
Ha?
Umuhan kanina.
Saan sila?
Tsaka ibang mga tauhan niya na ano. Yung abyan niya na, o ano,
Ha?
Yung ano, Kuya Idol, ang...
yung gabay niya na hindi namin makikita.
Nasa pa ninyo?
Oo.
Patay tayo.
Walang nag...
Kaya mag-ingat-ingat kayo, Brad.
Isod.
Kuya Idol, nasaan pala si Dave at si Rafael?
Ewan ko, ang batang yun. Grabe ang tagal. Andun lang, nagkasunod lang yun.
Oo, nagsunod. Nandun yan.
Yun nga. Sabi ko rin dapat napakatagal din niyo. Di ba umuna ko sa'yo?
Oo. Hinintay ko si Ivan eh.
Dahil ano,
Rondo, kumusta ka?
Kuya. Kailan kuya?
Hmm?
sarado din yan.
Hmm?
Kawawa naman.
Hindi namin nakikita, Brad.
Sus, madaming pasa.
Brad, ano sa tingin mo, Brad?
Sus, kaluoy sa mong bunso eh.
Paano natin gawin yan?
Brad?
Ano pang ano natin yan?
Hmm?
Panglaban natin yan?
Yun ang pag-aaralan natin.
Sa gabay?
Yung pag-aaralan natin, Brad. Paano natin makuha yung gabay?
Kuya Idol, meron pala akong naisip, Kuya Idol.
Oo.
Ano?
Ano naisip mo, Ligaya?
Hindi, naisip ko lang, Kuya Idol, kung sinusunod ng gabay ang anting-anting na kay Jackie yun, baka hindi posible na sundan ng gabay yung
Siguro.
si Jackie. Hindi kaya, hindi natin nakikita kaya parang hindi safe si Jackie sa bahay.
Malamang.
Sa bahay nila Brando.
Hindi lang, bukod lang sa bahay ni Brando kung saan naka, ano si... Ang ano dyan, pati tayo. Kung alam ang bahay.
Ayun na nga. Ayun na nga, Kuya Idol.
Matunto ni Lotion.
Naisip ko, Kuya Idol, na kung malaman ng gabay na wala sa kanya yung anting-anting na sinusundan niya, yung kay Jackie, baka kay Jackie yung susunod.
Siguro.
At pag nasundan si Jackie, hindi alam ni Jackie na nakasunod sa kanya. Malaman kung saan ang bahay natin.
Isa rin yun. May punto ka dyan.
Hindi kaya? O kaya baka
Kumusta nga pala si ano doon?
Hmm?
Kumusta? Si Jackie. Kumusta si Jackie?
hindi ko nakausap kanina, Kuya Idol, dahil dumiretso na ako dito. Ikaw, Brando, nakausap mo ba?
Hindi ate.
Kasi kagabi, yung iniwan, yung umalis ako kagabi, sabi niya matutulog na daw siya.
Hmm.
Umalis na ako, hindi na ako nagpaalam kagabi.
Kung anong nangyari, ano, hindi nyo nakausap kanina?
Hindi ko nakausap dahil dumiretso ako dito.
Dapat.
Saan sa Commander Los banda?
Doon kanina. O kanina.
Kuya Idol, dito lang sila.
Saan?
Ha?
Parang
Isa. Isa. Huwag muna. Huwag munang... Sobi. Mainit na naman ito. Mainit.
Hmm?
Mainit na naman.
ah, ang minute. Ang manda.
Ano?
Ang dami nila.
Hmm?
Ang dami nila.
Saan banda?
Mga ganun yung ano ko.
Oo.
Yung gimat.
May usok yung banda kay Idol.
Tara.
Baka masagupa na namin mga idol. Shhh. Shhh. Ayan, ayan. Ayun. Ayun si Madre Luz. At saka isang alimoris niya. Kasama niya. Hindi lang nag-iisa yan. Meron siyang alimoris na hindi namin nakikita. At yun ang gabay niya. O si Bisaya pa, Abyan. Abyan. Uy! Uy! Brad! Brad! Uy!
Wala! Yung gabay!
Oh! Oh!
Andito yung gabay!
Dire, dire, dire!
Yung gabay andito!
Isan! Dito, dito! Uy! Layo, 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 layo! Ngayon, natitikman nyo. Ako kanina, Brad, ako rin kanina, Brad. Matindi. Matindi ka, di ba? Kabilis. Ang bilis ng gumalaw yung gabay na yun. Oh!
Ligaya, ligaya, ligaya!
Kaya! Ate!
Ligaya! Sige!
Tayo ka, tayo ka! Tayo, tayo!
Nagtulak sa akin! Kuya Idol! Nagtulak sa akin, Kuya Idol!
Op, op, talikod tayo, talikod tayo. Brad, Brad. Talikod ka, Brad.
Uy! Sir! Oh! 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 Isan! Ah! Isan! Uy! Tayo! Hindi natin makikita! Uy! Tingin-tingin ka dyan!
Tara, tara, tara.
Tingin mo sa likod mo! Baka madali pa tayo dyan. Pambihira. Hala! Hala! Matindi! Yun! Ay! Ay! Oh! Grabe! Nasira na kamera ko. Ay, yung ano? Lagay na kamera ko.
Ano? <laughs> Lalaban pa kayo sa akin!
Hayop ka, Commander Los! Walang ubod sama. Wala ka talagang ano. Wala na makakigit sa sama mo.
Ang dami yung may mga sama! Hindi nyo kaya mga...
Uy! Uy! Matindi. Grabe. Brad, pahinga muna tayo, Brad. Grabe.
Tayo, brad. Tayo ito, brad.
Ha?
Tayo ito.
Oo nga. Tingin mo, tingin sa likod ah. Biglang.
Bigla lang siya sumusulpot pa.
Hindi sumusulpot. Yung mga ano. Pero yung ano natin, yung matindi, matindi. Dito tayo.
Sa akin lang yung pinangasaw!
Oh.
Ikaw!
Nagwawala na. Nagwawala na.
Kayo
Naghumirintada na.
Lahat kayo paglalaroan ko lang!
Asan yun? Asan yun?
Kayo sa akin si Jack Jackie!
Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun. Ayun.
Maawa lang kayo sa akin, Lucifer! Hindi ko kayo titigilan! Paglalaroan ko kayo kung gusto ko! Tapos Jackie! Ay, pagtama tayo!
Ay, ay. Asan yun?
Kasi yan. Brad. Talagang nagwawala, Brad. Sa bungad pa lang pagpunta namin dito, nakatikim kaagad kami. Pambihira.
Brad, kailangan natin yung agimat ni Jackie.
Yun na nga, Brad. Yun ang dapat natin gawin, Brad.
Ibibigay sa Jackie.
Brad,
Isa sa atin ibibigay ni Jackie.
natin ano sa pera. Silawin natin sa pera.
Subukan kaya. Oh, sige, Brad. Magandang ideya rin yan. Subukan natin.
Kaya naman mabigay, di ba?
Oo.
Kasi naman daw ay magpapawala na nila Idol. Idol. Ibibigay ni Jackie. Hindi matatanggap.
Hindi na nga, silawin natin sa pera. Tignan natin.
Sige.
Kasi hindi talaga yan mga pa sa atin kung hindi kusang loob mabibigay sa kanya.
Oh,
Natin.
sisilawin natin sa pera.
Subukan kong kumbinsin si Jackie kaya, Kuya Idol.
Sige, kumbinsin natin yan.
Hingin ko sa kanya.
Sige, mas maganda yan. Pwede, pwede.
Oo, pwede yan.
Subukan ko.
Oo. Mapasa atin lang yung ano, yung agimat na yan.
Oo. Kahit isa man lang sa atin na makakuha nun, okay na.
Eh, anong gawin natin? Kasi hirap ka naman, Brad. Akala ko matatapos ang problema natin. Pero mayroon pa parang gabay. Totoo, totoo yan, Brad. Yun na nga, man. May yaw-yaw na naman. Hindi ko maintindihan. Brad, kami rin. Ano yun, Brad? Hindi sa likod. Uy!
Diba?
Oh, Brad! Kunin, kunin mo! Atras, atras, atras! Yan na naman! Papira. Uy, Brad! Uy, uy!
Ha? Diba?
Ah, Brad.
Kasama naman ako. Hindi niyo naman ako mapagtataguan! Hindi niyo ako kayang pagtaguan! Ilabas niyo si Jackie!
Si Batsi, Batsi na, Batsi. Di kaya, di kaya.
Alam kong nandyan kayo. Ano? Magbulag-bulagan lang tayo dito sa kasama ko.
Hindi niyo nakikita!
Patsi, patsi. Oh, batsi na. Sibat na tayo, sibat na. Hindi na kaya. Huwag natin pilitin baka.
Baka sumusunod na.
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Tara, tara, tara.
Sige, sige. Sige, alalay kami. Alalay, sige, sige. Sige.
Mauna na kayo, mauna na.
Oh, una ka na. Sige na.
Sige, ito.
Tago, tago. Brad, dito, Brad.
Tara na.
Huwag natin pilitin. Baka madali pa tayo.
Oh, Mr. Suave!
Uy, uy, uy.
Tara na!
Saan? Tara, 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 tara.
Tara na, tara na, tara na!
Huwag tayo. Di kaya, di kaya. Huwag natin pilitin. May ibang panahon pa.
Pastilan!
Halika. May ibang panahon pa. Huwag natin pilitin.
Bakit hindi ka tumalon, Dante? Ako tuloy nahulog sa putik!
Ha? Kayang-kaya mo yan.
Bagal mo maglakad!
Ah, sus. Huwag ka mong ano dyan. Magsisihan dyan. Talagang huwag niyong ibaling sa iba yung katangahan niyo. Idol, nagagalit siya sa akin. Takot.
Tara, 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 tara!
Be! May araw ka rin! May araw rin kayo. Hindi lahat ng araw, ano, panahon sa inyo. May araw ka rin. Duwag ka mo. Mga kaidol, meron bang duwag na ano? Hindi mo lumalaban ng patas? Umaasa lang sa gabay. Yan. Magaling na ako sa labanan sa ano. Yung gira. Arena. Lutong. Mga agimat. Mga duwag. So mga kaidol, may araw pa, hindi namin pipilitin baka madadali kami. So mga kaidol, dito na lang video ko. Uwi na kami. Hindi kaya na. Pipilitin namin. Baka mapatay.